Magandang araw mga kaling, lalo na sa ating mga pensyonado at sa mga naghahanda ng magretiro. Mayroon po tayong napakagandang balita na hindi lang basta balita kundi isang makasaysayang pagbabago na matagal nang inaasam ng marami. Ngayon po, pag-uusapan natin ang S S S Pension Reform Program, isang landmark programang ilulunsad sa September twenty twenty-five. Ito po ang kauna-unahang multi-year pension adjustment sa loob ng sixty-eight years kasaysayan ng S S S. Ito po ay direktang utos ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior at bunga ng masusing pag-uusap ni Finance Secretary Ralph G. Recto kasama ang Pangulo. Hindi po ito basta desisyon lang kundi suportado ng komprehensibong pag-aaral, kabilang na ang actuarial studies para masiguro ang kinabukasan ng pondo. Marahil marami sa inyo ang nagtatanong bakit ngayon lang at paano ito nabuo. Ang reformang ito ay inaprubahan ng Social Security Commission sa ilalim ng Resolution Number three four zero dash S two zero two five noong July eleven, two thousand twenty-five. Ito po ay nakabase sa Republic Act Number one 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 nine nine o ang Social Security Act of two thousand eighteen. Particular na ang Section four na nagbibigay kapangyarihan sa S S C na mag-adjust ng benepisyo. Matagal na po nating naririnig ang panawagan para sa mas mataas na pensyon. Naiintindihan po ng S S S ang hamon ng pagtaas ng presyo ng bilihin at pangangailangan ng ating mga pensyonado na magkaroon ng sapat na pangkabuhayan. Tulad po ng sinabi ni S S S President at C E O Robert Joseph M. De Claro, narinig po namin ng malinaw ang panawagan para sa mas mataas na pensyon, pero hindi ito basta pagtaas lang kung hindi isang rational at sustainable na pagtaas. Salamat sa gabay ni Finance Secretary at S S C Chairperson Ralph G. Recto at matapos ang maingat na actuarial review, ang goal po ay itaas ang antas ng pamumuhay ng lahat ng pensyonado nang hindi nakokompromiso ang stability ng pondo. Ngayon, dumako po tayo sa kapanapanabik na bahagi, gaano ba kataas ang itataas? Ang Pension Reform Program na ito ay magpapatupad ng pagtaas sa loob ng tatlong magkakasunod na taon at mangyayari po ito kada Setyembre. Markahan niyo na po ang inyong mga kalendaryo dahil una, September twenty twenty-five, para sa mga pensyonado hanggang August thirty-one, two thousand twenty-five. Magkakaroon ng ten percent increase para sa lahat ng retirement at disability pensioners at five percent increase para sa lahat ng death o survivor pensioners. Maliwanag po, ang unang pagtaas na ito ay base sa inyong current pension amount bago mag-September two thousand twenty-five. September twenty twenty-six para sa mga pensionado hanggang August thirty-one, two thousand twenty-six. Additional ten percent increase para sa retirement at disability pensioners at additional five percent increase para sa death o survivor pensioners. Ang additional po dito ay nangangahulugang ang pagtaas na ito ay ibabase na sa inyong pension amount pagkatapos ng pagtaas noong two thousand twenty-five. September two thousand twenty-seven para sa mga pensionado hanggang August thirty-one, two thousand twenty-seven. Additional ten percent increase para sa retirement at disability pensioners at additional five percent increase para sa death o survivor pensioners. Gayun din po, ang pagtaas na ito ay ibabase sa inyong pension amount pagkatapos ng pagtaas noong two thousand twenty-six. Kaya kung susumahin po natin sa loob ng tatlong taon, ang pensyon ay tataas ng humigit kumulang thirty-three percent para sa retirement at disability pensioners at humigit kumulang sixteen percent naman para sa death o survivor pensioners. Isipin niyo po yan, malaking tulong ito para sa inyong mga pang-araw-araw na pangangailangan. Para mas maliwanag po, magbibigay tayo ng ilang simpleng halimbawa. Halimbawa, retirement pensioner. Sabihin natin ang iyong retirement pension ay ten thousand pesos bago mag-September two thousand twenty-five. So, September two thousand twenty-five, magiging ten thousand plus ten percent ng ten thousand equals one thousand pesos is equal to eleven thousand pesos. At sa September twenty twenty-six, base na sa eleven thousand pesos, kaya magiging eleven thousand pesos plus ten percent ng eleven thousand pesos is equals to one thousand one hundred. Kaya ang mangyayari, eleven thousand pesos plus one thousand one hundred equals twelve thousand one hundred. Para sa September twenty twenty-seven, base na sa twelve thousand one hundred, kaya magiging twelve thousand one hundred plus ten percent ng twelve thousand one hundred equals one thousand two hundred ten. So, ibig sabihin, twelve thousand one hundred pesos plus one thousand two hundred ten pesos equals thirteen thousand three hundred ten pesos. So, mula ten thousand magiging thirteen thousand three hundred ten pesos ang inyong pensyon. Halos thirty-three point one Ang pagtaas. So, ibig sabihin, sa September twenty twenty-five, dahil nadagdagan ng ten percent ang pension mo na ten thousand pesos, ito ay magiging eleven thousand pesos. Then, pagdating ng September twenty twenty-six, nadagdagan ulit ito ng ten percent, kaya yung eleven thousand pesos mo ay magiging twelve thousand one hundred. At sa September twenty twenty-seven, ang iyong pensyon na twelve thousand one hundred ay madadagdagan ulit ng ten percent, kaya ang iyong magiging pensyon ay thirteen thousand three hundred ten. At para naman sa survivor pensioner, kung ang iyong survivor pension ay five thousand pesos bago mag-September two thousand twenty-five, so September two thousand twenty-five magiging five thousand plus five percent ng five thousand equals two hundred fifty, ito ay magiging five thousand two hundred fifty. Sa September twenty twenty-six, base na sa five thousand two hundred fifty, magiging five thousand two hundred fifty plus five percent ulit ng five thousand two hundred fifty equals two hundred sixty-two point five zero, kaya ito ay magiging five thousand five hundred twelve point five zero. At sa September twenty twenty-seven, base na sa five thousand five hundred twelve point five zero cents, magiging five thousand five hundred twelve point five zero cents plus five percent ng five thousand five hundred twelve point five zero equals two hundred seventy-five point six three is equals to five thousand seven hundred eighty-eight point one three. So mula five thousand pesos, magiging five thousand seven hundred eighty-eight point one three cents ang iyong pensyon. Halos fifteen point seven six percent ang pagtaas. Malaking tulong po ang mga ito para sa pagharap sa inflation at sa pang-araw-araw na gastos. Ang programang ito po ay gabay ng tatlong mahalagang prinsipyo: pag-angat sa lahat ng pensyonado sa pamamagitan ng inclusive na pag-a-adjust ng benepisyo, mahalaga po na walang maiiwan. Pangalawa, pagbawi mula sa inflation upang maprotektahan ang purchasing power ng bawat pensyonado. Ayaw po natin na ang halaga ng inyong pensyon ay kainin lang ng pagtaas ng presyo. At pangatlo, pagpopromote ng halaga ng pagtatrabaho, pag-iipon, pag-invest at pag-unlad na siyang mandato ng R A one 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 nine nine. Layunin po nito na mas pahalagahan ang pagiging miyembro ng S S S. Bago po tayo magtapos, nais ko lang pong magbigay ng mahalagang disclaimer. Ang impormasyong ibinabahagi po natin sa video na ito ay batay sa mga opisyal na pahayag at dokumento mula sa Social Security System na may petsang Hulyo twenty twenty-five patungkol sa S S S Pension Reform Program. Ang mga sample computations at projections po ay para sa layuning pang-impormasyon lamang at maaring mag-iba batay sa inyong personal na sitwasyon at sa aktual na implementasyon ng S S S. Para sa tiyak at personalized na impormasyon tungkol sa inyong pensyon, pinapayuhan po namin kayong kumonsulta ng direkta sa S S S o bisitahin ang kanilang official na website at mga tanggapan. Ito po ay isang patunay ng S S S ay patuloy na nakikinig at nagtatrabaho para sa kapakanan ng bawat Pilipino. Sana po ay naging malinaw ang lahat ng impormasyon na ating ibinahagi ngayon. Kung mayroon pa po kayong mga katanungan, huwag po kayong mag-atubiling mag-comment sa ibaba. I-share din po natin ang magandang balitang ito sa ating mga kakilala, lalo na sa mga pensyonado. Maraming salamat po sa inyong panonood at pakikinig. Hanggang sa muli, mabuhay po tayong